Ayan, oh. Ayan yung post ng nahihirapan <laughs> mamili. Ayan. Sobrang hirap mamili. Ayan. Mga birdkada, andito na naman tayo ulit sa Pigeon Condo ng Bio Research Biopigeon, no? Andito na tayo sa pinakamahirap na part, magdesisyon kung paano mamili sa mga ibon na to kasi naka-promo sila ngayon, no? one thousand five hundred, ayan, no? Itong buong straight na linya na to ng mga ibon is naka-sale sila one five from here hanggang dun sa dulo, ayan, no? Andun si Sir Allen, ayan, no? Subukan natin maghanap ng magandang ibon. Mamimili tayo, no? Let's go! Ito yung pinakamahirap na part, no? Kasi sobrang daming ibon na pagpipilian, ayan, no? Ito naman, saka sobrang gaganda.
Ito yung post ng ano. Ito yung post ng hindi nyo alam kung saan pipiliin.
Ayan, no? Ayan, no? Ayan yung post ng nahihirapan <laughs> mamili, ayan. Sobrang hirap mamili, ayan. Tulad nito, Van Roy. Van Waroy. Ayan, no? ten ton. Ayan.
Ito, ano? Roger Flores.
Napakahirap. Ay, Roger Florizoone pala to.
Ito sa mga mahilig sa Roger Flores.
Ayan, oh, mga pula, oh. Kita nyo naman paano kayo mamimili niyan, mga birdkada. Napakahirap, ang daming magaganda, no? Ayan. Dito rin may nakita ako dito, yan. Andre Litar naman, no? Ayan, no? Hirap din mamili, mga idol.
Pili, napakaganda. May pera.
Daming magagandang ibon.
Kailangan dito marami kang baon.
Hmm. Ayan, nagkakastahan pa dun sa baba. <laughs>
Ito maganda. Yung pula na yan. Ito, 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 ito. Yan, yan.
Nagkakastahan pa. Ayan, mahirapan tayong mamili dito. Ayan, may mga kasama tayo dito na ano, namimili rin. Ayan, oh. Ayan, meron na silang napili, oh. Andito si Sir Allen. Sir Allen, hi.
Lepi.
Bago lang sa ano ko, apartment ko.
Ito, Johnson, oo.
Ito ba na?
Karamihan dyan puti.
Ah, long distance na, ito pong pinakano ng aming state.
Mm.
Lepi.
Ayan, oh. Dito ay Janssen. Ayan, oh, mga birdkada. Karamihan ngayon sa kanila mga off-color, no. Ayan. Kaya hindi na kayo mahirapan. Pina.
Limang budget lang po ata ito ng
Hmm. Kasi napakaganda ng maglaro ng off-color ngayon, mga birdkada. Marami ng mga solid na ibon na off-color at ang kagandahan doon, pag nilaban nyo ng off-color, konti, mas konti yung kalaban at mas mabilis maubos syempre. Pero kung matibay yung ibon nyo, siguradong solid naman yung mga panalunan nyo. Tulad nga nung Silandi natin, no, off-color siya. Ayan, daming hinakot kasi matibay na ibon at off-color pa, no. So, yan, nasa pagkondisyon nyo rin yan. At sa tamang bloodline din, mga birdkada. Ayan, no? So, ang hirap talaga mamili. Ayan. Ito, mga birdkada, pakita ko sa inyo yung mga lahi na mga available, no, na naka one five. Ito, Viberman, Colson, Pepperman, Turnier, Stitch, Stitchelbout. Ayan, may Stitchelbout din. Ayan, may off-color tsaka regular color. Vandenbroek, naka-sale din, no, mga birdkada. Newlyman, ito, ayan, Newlyman. Mga karaniwan pula, no, pero meron silang mga grizzle dito. Ayan. At meron ding mga red bar. Ayan.
Nakasale lahat yan. Jansen, nakasale din mga birdkada. Delbar, ayan. Ayan. Banwaruy, ayan, no? Nakasale. Ito, madaming magandang mga tawag dito, Batman kung tawagin, no? Ayan. Ito. Victor Fabri, nakasale din. So, dito naman tayo sa kanila. Dito yung mga kasama natin sa harapan. Tingnan pa natin mga ibang ibon dito. Ayan. Morris Gordon, ito nakasale din mga birdkada. one five, isa mga yearlings nila. Pili-pili lang kayo ng magandang ibon dyan, oh. Yan, nahirap mamili mga idol. Hmm. Ayan, oh. Ito, Paul Sion o Paul Sean. Ayan. Pili-pili lang. Ang hirap mamili. Ayan si Idol Panulop. Ito, Spaniard. Ganda ng mga kulay na ito. Puro Milky Bar, no? Spaniard.
Oh, yun, maganda oh.
Ayun, yung maganda. Pipisil ni Kuya Neil. Ano? Ano yung tawag dyan? Golden Checkered.
Ayan oh.
Meron akong kalapating ganyan dati kulay. Golden Checkered tawag ko sa kanya.
Laki nagbabibrate, no?
Ayan.
Tapos one, yung buntot niya, no?
Oh. Ayan, oh.
One piece pa.
Magaling na kumilati si Kuya Neil, oh. Tsaka ang kinis, no?
Oo.
Hmm. Ayan, oh. Ito, Van Loon, ayan, mga birdkada, oh. Gaganda rin ang kulay. Ah. Ito sa likod. Ayan. Hindi ko alam basa dyan. Ayan, available din siya, one five.
Katsi.
Ito.
Katsi.
Ito, Stop Van Rip. Ito pala yung hinahanap natin kanina pa. Tsaka Detroit Waterhouse Becker. Ayan, pili tayo dito. Baka may mapili tayong hen na Stop Van Rip, no? Kasi may napili na tayo isa doon. Ayan, nakaganda rin, no? Ayan. Ito si Idol Panelo pa yun, no? Nahirapan mamili. Tsaka si Kuya Neil, ayun din si ano.
Mahirapan ka mamili pag wala kang pera.
Nahirapan sila mamili. <laughs>
Mahirapan ka mamili pag wala kang pera.
Kada nakapili na si Idol Panelo. Mapakahirap pumili, ano? Ito yung napili niya. Anong lahi niyan, pre?
Roger Flores.
Roger Florizoone, ayan, oh. Pagandahin yung napili niya, no? Ay, dito kami sa pinakamahirap na part, yung pagpili ng ibon, ayan, oh.
Direct.
Ayan, yung kalapating gift bird galing sa akin, no? Ayan. Mga pangalan sa akin.
Kaya kinuha niyo na? Hindi pa. Tama.
Bird kada si Panelo po. Saya na, oh, may nahanap na. Nahirapan kaming mamili ng ibon. Ayan. Stitchel bag.
Puting ano?